DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Sana ako na lang ang unang nawala at hindi ang mama niyo. Naging maganda pang kapalaran niyo. Sana ina't hindi ama ang mayroon kayo ngayon dahil kahit saan ang anggulo ko tignan, iisang nakikita ko. Nagkulang ako bilang inyong ama.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagkulang Ako Bilang Inyong Ama. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Oh, sige ha. <laughs> Sige lang, kain lang kayo. Marami pang pagkain. At salamat nga pala sa pagpunta nyo, ha.
Ang dami niyong bisita, pare. Ah.
Oy, hindi ko nga kilala ang karamihan dyan, eh. Mga bisita yata ni Mrs.
<laughs> Busy rin mag-entertain ng bisita yung inaanak ko, kaya ito, ibigay mo na lang ito sa kanya.
Oh, ano ito?
Regalo ko.
<laughs> Nag-abala ka pa.
<laughs> Congratulatory gift niyan sa kanya. Alam ko kung gaano niya pinagsikapang makapasa sa board exam.
Hindi lang sa board, kundi sa lahat ng exam na pinagdaanan niya sa kolehiyo.
Tama ka, pare. Napakapalad mo rito sa unika iha mo. Sa wakas, meron ka ng engineer.
Ay, salamat sa Panginoon. Sinuklian niya ang lahat ng pagod at hirap namin mag-asawa. Makita ko lang na unti-unting natutupad ang pangarap ng mga anak ko. Pakiramdam ko, nasilip ko na ang langit.
<laughs> Masaya ako para sa'yo, pare.
Eh, ikaw pare, yung mga anak mo nga pala, kumusta?
Ate Wanda, anong oras na naman ito umuwi?
Eh, 2:00 na yata na madaling araw.
Gisingin mo nga yan. Palipatin mo na doon sa kwarto niya.
Nagsuka nga na nagsuka yan. Kaya dito na lamang sa sala natulog. Eh ayun, binabad ko na sa Pride detergent yung seat cover.
Ay, nako. Ilang bote na naman kaya ng alak ang naubos ng batang ito.
O minsan nagrereklamo siya dahil sinisikmura raw siya. Eh akala ko matututo na at hindi na iinom. Wala pa rin pala.
Sige, pakigising mo na ate. Papasok na ako sa trabaho.
Pa, I'm sorry.
Wala tayong magagawa. Hindi mo naman kontrolado ang isip ng mga panelist. Kung ayaw talaga sa'yo, maghanap ka na lang ng ibang panibagong trabahong mapapasukan.
I failed you again, Pa.
Junjun.
Robert po. Sabi ko naman sa inyo, huwag niyo na akong tawagin Junjun. 25 years old na ako.
Sorry, Robert. Ang mabuti pa, magpahinga ka na muna ng isang buwan sa kahanap ng trabaho. Dumito ka muna sa bahay.
Okay lang sa'yo, Pa.
Alam kong pagod ka na rin eh. Magbasa-basa ka, makinig ka ng music, mag-relax ka para kapag sumalang ka na sa interview sa susunod na mag-apply ka ng trabaho, refresh ang utak mo.
Salamat sa pangunawa.
Oh, Abigail, anak, bakit?
Merienda, dinalhan kita.
Kunin mo nga, Robert.
Oh, akin na yung plato. Abi.
Thanks, Kuya Jun.
Kuya Robert.
Ay,
Alam mo pareho kayo ni Papa. Makakalimutin.
sorry.
Eh, bakit naman ikaw pa ang nagdala nito rito?
Busy si Nanay Wanda eh.
Buti hindi ka nabangga.
Ay, Kuya, memoryado ko na lahat ng pasikot-sikot dito sa bahay. 20 taon na akong bulag. At 20 taon na rin ako dito sa bahay natin. <laughs> Kaya ko na nga tumakbo dyan eh.
<laughs> Ganon ha?
Oo.
Sige nga. Paunahan tayo sa paglabas dito sa kwarto ni Papa.
<laughs> Sige ba? <laughs>
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Psst! Abi, abot mo nga yung suklay.
Ah, sa kaliwa o sa kanan?
Diyan sa harapan mo.
Ah, sige. Oh.
Thanks.
Saan ka pupunta, Ate Beatrice? Bagong ligo ka.
Ilakad kami ng mga kaibigan ko. Kapag nagtanong si Papa, sabihin mo, sa makalawa ako uuwi, ha?
Ay, hindi ka na naman nagpaalam ng maayos.
Eh, nasa trabaho siya ngayon eh. Ayoko nang istorbohin.
Hindi naman siya maiistorbo ng message mo. Kapag nga tumatawag ako sa kanya, kahit nasa meeting siya, kinakausap niya ako eh.
Abi, iba ka. Iba treatment sa'yo ni Papa.
Ay, bakit naman iba?
Yan ka na naman eh. Dami-dami mo naman tanong eh. Buti pa lumabas ka na ng kwarto ko, no? Sasara ko na to eh. Doon ka na sa kwarto mo. O anong gusto mong pasalubong pag uwi ko?
<laughs> Hindi na ako bata, ate.
Ay, oo nga pala.
<laughs>
Eh, kasi para sa akin, ikaw pa rin ang baby Abby namin.
<laughs> Dalaga na ako, ate.
Oo nga. At ang ganda-ganda mo.
<laughs>
Sayang. Kung hindi ka nga lang sana bulag, palagi kitang isasama sa mga lakad ko.
Oy.
Pero hayaan mo minsan, tatakas kita dito sa bahay.
Teka lang.
Bakit?
Kilala ko yung backpack na yan, ah.
Ay, iniram ko muna, kuya. Babalik ko naman eh. Tsaka hindi mo naman ginagamit.
Hiniram?
Oo.
Bakit? Nagpaalam ka ba sa akin?
Uy, ito naman, napaka-formal mo naman. Akala mo naman hindi tayo magkapatid.
Porket kapatid kita, pwede mo na bang gamitin ang lahat ng pag-aari ko? Alam mo, wala kang respeto eh.
Ano?
Hindi ito ang unang beses na ginawa mo sa akin to. Minsan yung sombrero ko. Minsan pati t-shirts ko pinag-iinteresan mo.
Pwede gamitin mo rin yung mga gamit ko. Baka gusto mong humiram ng bra ko minsan.
Alam mo, punong-puno na ako sa'yo eh.
Bitiwan mo bra No, kuya!
Akin yung bag ko! Akin yung sabi! Hindi ko papairam sa'yo to!
Kuya naman eh!
Robert! Hanggang kailan ko ba sasabihin sa inyong Robert ang itawag niyo sa akin?
Kayo ni Beatrice, talo niyo pang aso't pusa. Mula ng mga bata kayo, hindi man lang kayo nagkasundo.
Pagsabihan niyo naman siya, pa. Puro na lang gala ang ginagawa niya. Nagtatrabaho naman sana pero ang pera, nauubos naman sa mga kapritso niya sa buhay.
Hayaan mo na siya. Matututo rin yun.
Pa.
Gusto ko, matuto siya sa sarili niyang pagkakamali. Dahil hindi siya ang uri ng taong makikinig kapag pinagsabihan. Ang motto niya sa buhay, to see is to believe. Hanggat hindi niya nakikita ng mga mata niyang sinasabi mo, hindi siya maniniwala. Noong elementary kayo, sabi ko wag siyang akyat ng akyat sa puno dun sa eskwelahan niyo kasi baka mahulog siya. Pero hindi siya nakinig. Tumigil lang siya nang nahulog siya.
Ang ibig niyong sabihin, hihintayin niyo munang mapahamak si Beatrice bago niyo siya pagsabihan?
Hindi ako makatulog. Buti pa uminom ako ng tubig. Teka, bakit bukas ang ilaw sa sala? Nakalimutan ko ba itong sara?
Aray.
Beatrice? Ikaw ba yan?
Nay Wanda.
Ay, Diyos ko! Ano nangyari sa'yo? Bakit duguan ka?
Huwag kayo maingay. Baka marinig kayo ni Papa.
Eh, bakit? Hindi mo ipapaalam yan sa papa mo? Naku, Diyos ko, nagdurugo ulo mo. Ano ba nangyari sa'yo? Sinong gumawa nito sa'yo?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
O ayan, natahi na itong sugat sa noo mo. Itong pasa mo sa braso at sa pisngi, mawawala rin niya kagad. Sundin mo lang ang sabi ng doktor. Lagyan mo ng yelo maya't maya.
Pa, sorry.
Bakit ka nagsusorry?
Dahil nagkamali ako
Saan ka nagkamali?
sa pagsama sa mga barkadang bad influence sa akin. Hindi naman ako talaga gumastos ng malaking halagang pinagkatiwala sa akin ng isa kong barkada eh. Napagbintangan lang ako. Eh, nung nagkakagulo na, di agad ako nakatakas, kaya ayun, nadamay ako sa rumble.
Eh, asan yung pera?
Hindi nga ako yung gumasta nun.
Pero sa'yo pinagkatiwala.
Feeling ko may kumuha sa bag ko.
Magkano ba yung nawala?
Bakit niyo tinatanong?
Sagutin mo ko. Magkanong perang nawala?
Ginisang munggo na naman ang ulam natin. Pangalawang araw na to ha.
Ay, pasensya na kayo, ha?
Eh, bakit hindi ka nag-grocery, Nay Wanda?
Ay,
Wala nang budget? Payday nung isang araw ni Papa.
wala raw siyang pera eh. Kaya sa susunod na linggo na lang ako mag-grocery. Nagbayad din kasi sa kuryente, sa tubig, sa internet. At saka doon sa barkada mo, Beatrice.
Saan?
Yung perang nawala mo, binayaran yun ng papa mo.
Ano?
Ikaw palang dahilan eh. Sinasabi ko na nga ba? Puro na lang talaga sakit ng ulong ibinibigay mo kay Papa.
Nay Wanda, totoo? 10,000 yung binayaran ni Papa?
10,000?
Eh, kaysa raw huntingin ka habang buhay ng mga kaibigan mo. Eh, ayun, binayaran na niya.
Ano?
Ay, kaya magtiis muna tayo sa ganitong ulam hanggang sa mga susunod na araw.
Sa pagkakataong ito, matuto na kaya si Beatriz? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, at Phil Cruz bilang Roberto. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Nagkulang ako bilang inyong ama. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.